Hello guys! Hello, hello, hello! Welcome back ulit sa aking channel. Ito po, magkwentuhan tayo. Ito ay ang experience. Experience. O, diba? Kwentuhang experience. Okay. O, sige ah. Magkikwento ako ng aking experience sa trabaho. O, diba? Sa trabaho. So, kailangan ano to ah. Kailangan medyo may, medyo may halong Ingles and Arabic. So, siyempre, nandito tayo sa Saudi Arabia. Early morning to. So, kapapasok lang namin. So, siyempre, mag-open kami ng six o'clock. So, may pumasok na customer. So, siya ay Indonesian national. So, Indonesia. So, siyempre, alam mo naman tayong mga, ano, mga nangingibang bayan. So, talagang inaaral natin, inaaral natin yung mga lengguwahe ng ating napupuntahan. At the same time, inaaral din natin yung mga salita ng ating mga nakakasama. O, di ba? So, ito na nga. Ito na nga. Siyempre, nasa supermarket kami. So, ganito yung nangyari. Um, nandun ako sa area, ng, sa selling area. Selling area namin, sa harapan sa may vegetable section. So, ganito yung nangyari, ha. Saglit lang, ha. Ganito lang. So, stay put lang, ganito yung nangyari. Sabi ng isang Indonesia, sabi niya, kasi syempre mamimili siya ng gulay. Ay, so ako yung nandun eh. Bungad talaga eh, ako yung nandun. So ako yung napagtanungan niya. So, he told me like this. Um, Mogud, Mogud hana palala? Eh, sabi ko naman, eh, shut up. Esh? Esh kalamanta? Sabi niya. <laughs> Ganito yung sabi niya, Mogud palala. Palala? Sabi ko, siya hada. Palala, esh hada palala. Esh shakal yani. Sabi niya, <laughs> ay di, sabi niya ganito. Anta Pilipini, mapi malong palala? Katir Pilipini akil palala. Bayan anta mapi malong? Di, naisip-isip ko, sabi ko, ano kayong palala na yan? So, sabi ko, tinanong ko siya kung anong itsura nun. Di sabi ko sa kanya, Ya Sadiq, eh siya na palala, eh siya kaya. Ayun, pumunta siya sa, ano, sa may cucumber. Sabi niya ganito, hada siya kalgida, bas hada gida-gida. Uh, eh, hindi napaisip ako, syempre, alam mo naman tayo, magaling tayo sa, eh, syempre yung mga Pinoy, di ba? Magaling sa mga, ano, mag-figure out. Kumbaga, yun, di ba?
So, nakita pa lang natin, pumapasok na sa isipan natin yung ano, kung anong ibig niya sabihin. So, sabi ko parang cucumber, tapos ganun-ganun daw. Tapos sabi ko, ah, baka ampalaya. O di sabi ko ganito, sabi ko, Sadiq, mungkin ampalaya. Sabi niya, ah, mungkin, mungkin ampalaya. So, sabi, natawa ako, sabi ko gano'n, sabi ko, ah, palala. Palala, ayan kasi trying hard na mag-Pilipino. Ayan. Tuloy, sabi niya, palala. Akala ko naman pala. O, di ba? Tapos nakuha ko niya, sabi ko, ampalaya. At itinuro ko sa kanya, sabi niya, ah, ito na. Ah, sabi niya, ah, this one, this one. Siyempre, Indonesia, napaka, ano niya sa atin eh, parang closer kahit yung kulay, yung, ano niya, yung itsura niya, mapagkakamalan mo rin Pilipino. So, ito na nga, usapang, ano, experience. So, <laughs> ikaw, anong experience mo? Yung, mm, medyo maganda, nakakatuwa, pero syempre, at the same time, may natutunan tayo. So, sabi ko, ah, ganun. So, kailangan natin magaling talaga tayo dapat sa pag-figure out ng mga bagay-bagay. Syempre, o, di ba guys? O, sige, salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli po.